Magandang araw po sa inyong lahat mga mahal kong kamundo. Sana po ay nananatili kayong nasa mabuting kalagayan. Mga mahal kong kamundo, narito na po ang pagpapatuloy ng ating kwentong ito. Clemente, Verdadero at Maximo, magsama pa kayo ng tatlo pa sa inyo. Bumaba kayo sa baryo at pumunta sa hepe ng mga tanod at kay Kapitan. Ibalita niyo ang nangyari sa taong ito. Sila na ang bahala sa bangkay ni Totoy Palos. Sumunod naman sa akin ang mga ito at isinama na nga nila pababa ng baryo ang nooy paulit-ulit na nagpapasalamat sa aming si Don Manuel. Ngunit tiniyak ko munang kompleto sila sa aking paningin. Wala akong nakikitang kakaiba o hindi pangkaraniwan sa kanilang mga panlabas na mga pagkatao. Mahirap na dahil ayokong ni isa man sa aking mga tauhan ay mapahamak sa bawat operasyon. Hanggang sa dumating na nga ang mga naka-uniforming mga tanod, si Kapitan at ang mga opisyalis ng nasabing baryo at mga pailang-ilang mga residente ng baryo. Marami sa mga ito ang nagsasabing mabuti nga at nawala na ang salot sa kanilang bayan. Nagpasalamat naman ang mga opisyalis ng bayan sa akin dahil sa aming ginawang yon kay Totoy Palos. Subalit, inilahad ko sa kanyang hanggat maaari sana'y pinilit kong hulihin ng buhay si Totoy Palos. Subalit nagmatigas ito dahil yun naman talaga ang batas sa aming mga sundalo na hanggat maaari ay walang mamatay sa pagitan ng aming grupo at sa sino mang mga taong gumagawa ng paglabag sa batas at mana sanang kukunin at pagtutulungan ng mga tanod ang nooy bangkay ni Totoy Palos na kasalukuyang kinukuhanan ng larawan ng isang tauhan kong sundalo upang maging ebidensya na kami ay nagtagumpay nga sa aming operasyon at dalhin sa harapan ni Major ang mga larawang yon. Ngunit isang matandang lalaking residente ang bigla na lamang na lumapit sa bangkay ni Totoy Palos at umiiyak itong hinagkan ang bangkay ni Totoy Palos at paulit-ulit nitong sinasabing,
Nakakaawa ka naman, apo. Naging biktima ka ng mga walang kwentang tao. Inapi at inabuso nila ang iyong pagkatao. Kaya ka nagkakaganto.
Napuno ng paghihiganti ang iyong isip at nilamon ng puot at galit ang iyong puso. Ha, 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 ha.
Ang matandang lalaking yun pala ay ang lolo ni Totoy Palos at may malalim siyang dahilan kung bakit nagkaganoon ang nooy dating masiyahin, matulungin at magalang na si Totoy Palos. At kung ano ang kanyang buong kwento o ni Totoy Palos mula sa umpisa ay akin pong ibabahagi sa inyong lahat o dito mismo sa inyong channel Sir Jess sa mga susunod na pagkakataon. Sapagkat yon ay ang aming nakuhang buong impormasyon patungkol sa kanya sa pamamagitan ng kanyang lolong si Lolo Guido. Kinahaponan din ng mismong araw na yon ay wala na nga kaming inaksaya pang oras. Bumiyahe na nga kami pabalik sa aming pinagmulang probinsya, dala ang mga larawang ebidensyang nagtagumpay kami sa operasyon na siya naming ipapakita kay Major. Ngunit habang tumatakbo ang aming sinasakyang pangsakyadang sasakyan sa daan ng mga sandaling yon, ay hindi pa rin maalis-alis sa aking isip ang nakakaawang sinapit ni Totoy Palos sa kamay ng mga mapagsamantalang diktador ng mga mayayamang tao sa kanilang bayan. Ganoon pa may, para sa akin, saang anggulo mang tingnay ay masasabi pa ring mali ang kanyang ginawa at iyon ay isang krimen o paglabag sa batas. Great job, Teniente Bernabe Garcia. Sinasabi ko na nga bang sisiw lang sa iyo ang hulihin ang kinatatakutang kriminal na si Totoy Palos. Inaasahan ko na itong inyong tagumpay. Kaya nga lang ay napatay niyo siya. Di bale, ang mahalagay na resolba niyo ang malaking problema sa probinsya ng Bataan. Ang papuring pagkakasabi sa akin ni Major Makatangay nang kami ay makarating na sa aming himpilan na nasa aming mismong probinsya. Ginawa ko po ang lahat, Major. Pero yun ang kanyang pinili. Mas pinili niyang mamatay kaysa sumuko ng buhay. Sagot ko naman sa kanya. Tama ka riyan, Tenyente. Hanggat maaari ay sikapin natin silang hulihin ng buhay. Pero kung yun ang kanilang pinili ay wala na tayong magagawa pa. Sabi naman sa akin ni Major Makatangay, dagdag pa niya, magpahinga muna kayo ng inyong grupo, Tenyente. Dahil sa susunod na kayo o ang inyong grupo ay ipatawag ko, ay paniguradong meron na naman kayong misyong re-resolbahin.
Kumalat kaagad ang balitang yon sa lahat ng mga pahayagan ang tungkol sa pangyayaring yon sa kinikilalang si Tutoy Palos at ang pagkalat ng aking pangalan maging ng aking mga kasamahan, hindi lamang sa aming mga katropang sundalo, kundi naging usap-usapan at naging maingay ang pangalan ko sa mga naglalakihang mga sindikato o mga mayayamang may ginagawang iligal, hindi lamang sa aming probinsya, kundi maging sa iba't ibang bayan, lalo na nga sa mga iba't ibang grupo ng mga rebelde. Naging matunog sa kanila ang aking pangalan, ang aking mutya. Ngunit hindi nila matukoy kung ano nga ba ang aking mutya. At sinasabi ng mga itong may kakayahan akong wala sa isang ordinaryong tao. Ngunit ang hindi ko alam, isa sa mga sindikatong hindi pa nakikilala ng mga kapulisan ang magkakaroon ng masamang interes o binabalak sa aking buhay dahil para sa kanya'y darating ang araw na ang katulad kong isang sundalo ang pipigil sa kanyang mga iligal na mga transaksyon na katulad na lamang ng pagpuputol ng mga naglalakihang mga kahoy sa bundok, ang pagmimina ng walang permiso sa gobyerno at kung ano-ano pang mga iligal at ipinagbabawal ang kanyang ginagawa, kumita lamang ng malaking pera at siya ay walang iba kundi si Mister Valdez. Naging abala ako noon sa pag-aalaga sa aking asawang nagdadalang tao, si Carla, dahil mahirap na Sir Jess, baka siya ay makunan at mawala ang aming panganay na anak na nasa kanyang sinapupunan. Naging maingat ako sa bawat pagkaing inihahanda ko para sa kanya dahil sa gusto kong maging malusog, hindi lamang ang aming anak na nasa kanyang tiyan, kundi maging ang aking pinakamamahal na asawa. Binigyan kasi kaming lahat ni Major ng isang linggong bakasyon. Araw ng Sabado ng umaga, tatlong kalalakihan ang nakita kong naglalakad papalapit sa aming tahanan. Pinakiramdaman ko ang nooy mutyang nasa loob ng aking bulsa. Wala naman akong nararamdamang kakaibang presensyang ibinibigay sa akin ng aking mutyang tangan. Isa lamang ang ibig sabihin noon, mga pangkaraniwang tao lamang ang mga ito. Mga nakasuot ito ng maayos na kasuotan, subalit, subalit kakaiba ang kanilang mga hitsura dahil sa ang hitsura ng mga ito'y parang mga traidor sa isang pelikulang malaaksyon. Kasama nila si Itay Pedring, ang pangalan ng aking biyanang lalaki na siyang ama ng aking asawang si Carla. Mabilis naman akong lumabas ng aming tahanan habang ang asawa ko'y abalang naghahanda ng aming magiging merienda at nang sila'y nasa aking harapan ay hindi nga ako nagkamali dahil mga bastos ang mga ito.
At magagaspang kong magsalita.
Ikaw ba si Teniente Bernabe Garcia? Tama ba ako?
Ang dinig kong tanong sa akin ng isa sa kanila habang makikita ang mga itong panay ang hitit buga ng sigarilyo sa kanilang bunganga at kung kumilos ang mga ito'y akala mo'y mga siga.
Aham, anak Bernabe, maiwan ko muna kayo't marami pa akong inaasikaso sa aking bangka.
Pagsang-ayon ang isinagot ko noon kay Tay Pedring. Ako nga po, si Teniente Bernabe Garcia. At kung ano man po ang inyong importanteng sadya sa akin, ay maaari po bang sa loob ng aming tahanan natin pag-usapan ang mga yan? Ang maayos kong sagot sa kanila, subalit nakita kong nagkatitigan ang mga ito at ngumisi na para bang nakakaloko. Pagkuway, nagwika sa akin ng isa sa kanila ng,
Huwag na, Tenyente, dahil hindi naman masyadong mahaba itong aming sasabihin sa iyo. Pero napaka-importante. Klaro? Akin na yung sobre.
Mabilis namang iniabot sa kanya ng kanyang kasama ang sobreng. Alam kong naglalaman yon ng may kalakihang halaga ng pera at pagkatapos ay iniabot niya ito sa akin at nang ito'y buksan ko eh, hindi nga ako nagkamali, Sir Jess. Pera ang laman ng puting sobreng yon.
Malaking halaga ang perang yan, Tenyente. At nasisiguro kong wala pa sa kalahati ng perang yan ang iyong kinikita bilang isang tapat at totoong sundalo, hindi ba? Ha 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 ha. At nasisiguro ko ring ngayon ka pa lamang nakakita ng ganyang kalaking halaga ng pera. Di ba?
Ang sabi pa sa akin ng lalaking nasa harapan ko habang ang dalawa sa kanila'y makikitang mayat maya ang paghigop buga ng sigarilyo at ramdam na ramdam ko ang mga maiiksing kargadang baril nila na nasa kanilang tagiliran. Armado ang mga ito. Para saan at kanino nanggaling ang malaking halaga ng perang ito? Ang seryosong tanong ko sa kanila.
Ang perang yan ay para sa iyo, Teniente Garcia. At yan ay ibinigay sa iyo ni Mister Valdez. Huwag kang mag-alala dahil magaan lang at simple lamang ang magiging kapalit niyan. Bakit hindi mo ako diretsuhin? At huwag ka nang magpaligoy-ligoy pa.
Inis kong sagot sa kanya.
Ha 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 ha. Teniente Garcia, gusto ni Mister Valdez na hingin ng iyong serbisyo o suporta para sa kanya. Gusto kanyang maging isa sa amin. At katulad ng iba pang mga sundalo at mga pulis na nasa kanya, na nasa kanya na ang kanilang serbisyo. Huwag kang mag-alala, Tenyente. Maliit pa ang halaga ng perang yan sa oras na pumayag kang maging isa sa kanyang mga tauhan.
Dadagdagan pa niya ang halaga ng perang yan. Sa sinabing yun sa akin ng isa sa mga tuta ni Mister Valdez ay nakaramdam na ako ng pang-iinsulto sa aking pagkatao, lalong-lalo na nga sa aking reputasyon bilang isang sundalo. Kung kaya't, ha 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 ha, tama ka riyan, Dagul. Di ba yun ang pangalan mo? Dagul? Pangalan pa lang, aso na. Aso na ang tingin sa'yo o sa inyong lahat ng inyong pinaglilingkurang among si Mister Valdez. Tama kayo. Malaking halaga ang pirang ito. At ngayon pa lamang ako nakakita at nakahawak ng gantong halaga ng pera. Pero, heto, heto ang pera. Kunin nyo at sabihin nyo sa amo niyong garapal na hindi ako katulad ng ibang mga alagad ng batas na kayang-kaya nilang ipagpalit sa pera ang kanilang pagiging alagad ng gobyerno. At sabihin mo rin sa kanyang habang maaga pa ay itigil na niya ang kanyang ginagawang anomalya dahil ako, ako mismo ang huhuli at magpapakulong sa kanya at sa inyong lahat. Maliwanag ba? Nagkulay suka ang mga itsura ng mga ito at bahagyang napaatras dahil hindi sila makapaniwala sa aking mga sinabing iyon sa kanila at naging taliwas iyon sa kanilang inaasahang mangyari. Lapastangan ka! Hinayupak ka! Tenyente! Ito ang dapat sa'yo! Hmm! Ang asar na pagkakasabi ng isa sa kanila hanggang sa makikita ang mga itong sabay-sabay nang dumukot ng kani-kanilang mga kargada upang sana'y iputok sa akin. Ngunit nausyami ang mga ito dahil mas nauna akong bumunot ng aking lisensyadong maiksing baril na nasa aking tagiliran sapagkat inaasahan ko nang yon ang mangyayari ng oras na yon. Itinutok ko sa kanila ang aking baril kung kaya't,
E, imposible ito, animal ka! Pa, papaanong kidlat ka sa bilis na bumunot ng baril mo, ha?
Nagtataka at namimilog ang mga matang pagkakasabi ng isa sa kanila habang makikita na ang mga itong nakahawak na sa puluhan ng kani-kanilang mga baril. Ha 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 ha! Hindi ko alam kung paano ko ginawa yon. Pero isa lang ang masasabi ko sa inyo. Layas! Lumayas kayo! At wag na wag na kayong babalik pa rito. Layas habang hindi pa kumakati itong aking daliri. Baka makalabit ko ang gatilyo at butasin ko ang inyong mga noo. Layas! Sabay-sabay na nga ang mga itong umatras at dumistansya papalayo sa akin at kitang-kita ko kung papaanong nanginginig-nginig pa ang kanilang mga tuhod dahil, dahil sa sobrang nerbiyos.
Tandaan mo ito, Teniente Garcia. Makakarating ang lahat ng mga sinabi mo kay Mister Valdez. At tandaan mo ito, babalik kami rito upang putulin ang mahabang sungay mo. Ewan ko na lang, Tenyente. Ewan ko na lang, Tenyente, kung hindi ka lumuhod at magmakaawa kay Mister Valdez. Tandaan mo yan, dahil sa pader ang binangga mo. Hihintayin ko ang araw na yan, Dagol. Hihintayin ko at ating titingnan kung sino ang luluhod sa ating lahat. Ang sagot ko sa kanila hanggang sa makikita na ang mga itong papalayo na sa tapat ng aming tahanan at tinatahak na ng kanilang mga paa ang dalampasigan kung saan ay doon naghihintay ang kanilang mga pag-aaring dalang bangka. Hindi ang katulad ko ang kaya mong silawin ng iyong pera at kayamanan, Mister Valdez. Hindi ako. Sabi ko sa aking sarili, ilang sandali pa'y nakita kong nagtatakang lumabas ng aming tahanan at lumapit sa akin ang aking asawang si Carla. Inusisa niya sa akin kung sino ang mga taong kausap ko. At nakita niya habang siya'y abala sa aming kusina. Subalit ang ginawa ko'y akin siyang hinagkan at hinimas-himas ko ang kanyang lubong tiyan. Kasunod ay, wala mahal. Mga kakilala ko lang, kinumusta lang nila ako. Inaya ko sana silang pumasok sa loob ng ating tahanan upang makapagmerienda ba. Pero tumanggi sila eh. Pagsisinungaling ko sa aking asawa upang hindi na siya mag-alala. Malawak ang nasasakupan ng aming bakuran at may distansya ang aming pintuang bakod sa aming mismong tahanan, kung kaya't ay hindi narinig ni Carla ang palitan ng aming mga salita ng tatlong mga tuta ni Mister Valdez. Tatlong araw ang mabilis na lumipas na ako'y naging abala sa pag-aasikaso sa aming pag-aaring lupa sa bundok na ipinamana ng aking biyanan sa aking asawa. At pagminsan ay tumutulong ako sa pag-aayos ng mga lambat ni Tay Pedring habang hinihintay ko ang araw na kami ay kinakailangang mag-report kay Major. Gabi ng Sabado at ganap ng alas onse ang oras ng mga sandaling yon. At mahimbing kaming magkatabing natutulog ng aking asawang si Carla nang hindi ko inaasahang sa aking panaginip ay makikita at makakausap ko ang taong nagbigay ng mutyang galing sa loob ng puso ng saging dahil sa panaginip ko eh.
Bernabe! Bernabe!
Ah, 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 nasaan ako? Ah, ah, anong lugar ba ito? Ba- bakit puro usok ang nakikita ko at mga huni ng mga ibon ang aking naririnig?
Ang sabi ko noon, kung saan ay wala akong kaalam-alam na ako'y nasa aking malalim na pagkakatulog o nasa aking panaginip at may isang matandang lalaki akong nakikitang nakatalikod sa aking harapan. Mahaba at kulot-kulutin ang kanyang kulay gintong buhok at may tungkod, nakasuot ng magandang kasuotang malinis. Ngunit nasisiguro kong bago lamang sa aking paningin ang kanyang kasuotan.
Si, sino po kayo? Te, teka lamang, A- Apo Lakay, Ka- kayo po!
Ang gulat na gulat kong tanong sa kanya nang ito'y dahan-dahan nang humarap sa aking kinatatayuan.
Kumusta ka na, iho? Bernabe, natutuwa ako at hindi ako nagkamaling sa iyo ko. Ipinagkaloob ang mutyang batong ipinamana sa akin ng aking mga ninuno. Apo Lakay, pa, pa, paano kung hindi ko na natagpuan pa ang inyong tribo kahit pa'y makailang beses na ako nagpabalik-balik doon? Kung ano ang nilalaman ng iyong puso at ng iyong isip, iho, iyon ang sagot sa iyong mga katanungan, iho. Ang mutyang nasa sayo ay mas lalo mong pakaingatan. At kaya ako nagpakita sa iyo dahil nanganganib ang pamilya mo o kayong mag-asawa.
A- ano pong ibig mong sabihin, Apo Lakay? Hindi po kita maintindihan.
Gising, Bernabe. Gising, iho.
Ang sabi sa akin ni Apo Lakay kung saan at nakikita ko na siyang palayo na ng palayo sa aking paningin hanggang sa ako'y magising.
Ha, ah, ah, ha, ah, ha,
panaginip. Isang panaginip lamang pala ang lahat. Ngunit parang totoo. Totoong nakita ko, nakausap at nakaharap ang engkantadong si Apo Lakay. Pe- pero anong panganib? Anong ibig niyang sabihin nasa panganib ang buhay naming mag-asawa? Ano bang kababalaghan ito? Nais ko lamang pong i-shoutout si Boss R J Vlogs. Boss, maraming maraming salamat po sa inyo. Kay Boss Fernan Nadera ng Pagsanjan, Laguna. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Bro Rex T V. Boss, maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Kay Boss Maita Alutaya. Boss, maraming maraming salamat po sa inyo. Shoutout po kay Boss Ronaldo Osoleta.
Boss, maraming maraming salamat po. Shout out po at maraming maraming salamat po kay Boss Iking Banlaygas. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Angel Simbulante at sa family Simbulante from Ubay, Kabankalan City. Maraming maraming salamat po mga boss. Shout out po kay Boss Rafaelito Arnaiz Villaram. Boss, maraming maraming salamat po. Shout out po kay Boss Kevin Dicap. Boss, maraming salamat po. Shout out po kay Boss Mateo Diaz. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Giovanni Magiriano. Kay Ma'am Pia Arnaiz Jans. Kay Boss Francis Sit at sa kanyang mga tropang palaging nakikinig sa ating kwentong sina Boss Jomar, Boss Obyong, Boss Maki, Boss Ronnie at si Boss Kenneth. Maraming maraming salamat po sa inyo mga tropa. Kay Boss Wilfredo Diaz, kay Boss Jonas Francis Paragas, kay Boss Victor Ticala, kay Boss Rene Abalos, kay Boss D J Diren Galido, kay Boss Merwin Olive, kay Boss Jat Magdas, kay Boss Hermelito Baloya, kay Ma'am Melrose Topas, kay Ma'am Eden Valiente at sa kanyang buong pamilya, dyan po sa Caloocan, kay Mama Michelle Oxteros at sa kanyang buong pamilya, kay Boss Giobel, kay Boss Borleng Lawrence, kay Boss Laguda Erle, kay Boss John Gavin Moneva, kay Tokayo G C Candelaria, kay pareng Gerard Bacaresa. Pare, maraming maraming salamat sa iyo. Kay Kuya Erms Whitey, kay Boss Nora Abbas, kay Boss Iga Norquewa, kay Boss June Alcantara, kay Boss Rolly Bangkaya, kay Boss Ronilo Romo, kay Boss Silvania sixty-nine Gaming, kay Boss Angelo Crelego, kay Ma'am Ginaline Versosa, kay Tol Jimmy at sa kanyang channel na Ang Mahiwagang Baston, sa aking darling na si Ma'am Chris Apple, kay Boss Mark De La Cruz, kay Boss John Hiccup, kay Boss G. Sumudyo, kay Boss Gerald Bacolod, kay Boss Malvin Esguera, kay Ma'am John Lee Carte, kay Ma'am Rosie De Mesa, kay Boss Amer, kay Ma'am Resel Grato, kay Boss uh, Sigma, kay Ma'am Jocelyn Bregente Bregente, kay Boss Guillermo Banaga, kay Boss Julie Rubion Paliana, kay Boss Louie Orolpo, kay Boss Solomon Villeta, kay Boss Patrick Hernandez dyan po sa Candabong, Alcantara, Cebu, kay Boss Joy Earl, kay Boss uh, Jake Alcala at sa kanyang anak na si Jakia Mata, kay Boss Emiliano Rapolos, kay Ma'am Pay Diaz, kay Boss Edwin Duran, kay Boss Nelson Infleo, kay Boss Giovanni Almanon, kay Boss Feli Rivera Raimundo, kay Boss Chit Bayot, kay Ma'am Milit Mayo Kaskayan, kay Boss Leonard Elfas, dyan po sa Bicol. Shoutout po sa inyo, boss. Kay Boss Efren Abadiano, kay Boss Sammy Baklas, kay Boss Gavin Neras, kay Boss Chris Batok, kay Boss Rodilio Ledesma, kay Boss Backyard Breeder.